Oh, ayan na. Hello, mga guys. Mangunguha po tayo ng talahib, ilalagay sa mga banga-banga. Ito yung binibenta dun sa Divisoria. Ito siya. So, mangunguha tayo. Ilalagay natin sa banga-banga. Maganda to, guys, pang dekorasyon. Ayan siya. Mga payat lang yung kukunin natin para hindi masyadong mataas.
Damo balat, sao tayo balat ko ba? Panggalat o Pangasinan? Panggalat.
Alwadan nyo masugat kayo, ah. Nakakasugat.
Chinese, ah. Kailatan mo.
Ang dami niya, guys. Sobrang dami. Sarap manguha. Ayan. Medyo payat yung mga gusto kong kunin. Ito siya, guys. Damihan pa natin, guys, kasi madami yun. Ay, sira pa, sira. Ang dami na nakuha. Sino nagtagpas?
Hindi, ginuyod namin.
Kaya?
Na Jacob.
Akin na, dito niyo na ilagay.
Ayan siya, guys. Oh. Kaya palang hugutin to. Tapos, gaganyan natin siya. Lalagyan natin siya ng barnis para gumanda. Ayan. O, di ba guys? Libre lang siya. Pwede pa po itong pangbakod sa bahay. Dati yung bahay po namin ganito yung dingding. Libre lang, guys. Tapos yung ito guys, ito yung dahon niya. Ito. Ganito dati yung bubong ng bahay namin. Ito, ito po. Magaling po yung tatay ko gumawa nito sa bubong. Ito. Yan. Hindi siya tutulo pag ito ginamit. Dito nangunguha yung tatay ko dati ng bubong, pinanggagawang bubong sa bahay namin. So ito, gagamitin ko siya sa pang dekorasyon sa banga-banga. Ito siya, guys. Tapos, kukulayan lang po siya ng barnis. Ang dami na, guys. Dati pa po gusto ko nang kumuha ng ganito kaso lang wala akong kasama. Eh, nagkataon po na pumunta sila sa ilog. So, sumama na rin po ako para makakuha nito.
Anyo magpaputol na.
Ito. Puputulan na lang natin yung dulo nito. Ayan siya, guys. Hinugot ng bata, oh, ang galing. Ay, maliit siya.
Bagay na kanya papayag.
So, ayan guys. Ito, iuwi ko siya. Doon ko na lang siya lilinisan kasi masyadong mainit. So, hanggang dito muna ang ating vlogs, guys. Don't forget to watch, like, share, and subscribe. Bye!